Doon, Dok?
Kanang iya ganing kailangan ko kay ano sabi siya gani.
Cotton.
Ano siya ba? Napalit ko ni... Oo, Dok. Okay lang man, Dok, ang teeth niya. Yung size wise.
Ay gamay man. Shih Tzu man nga gamay. Kilo.
Responsive man din siya.
Waray one, one fourth na siguro.
Pero yun lang yung underweight.
Hello, Bing.
Na, mga overdue siya.
Hello, Bing.
Pero katong ginahan niya.
Ground. Dire? Wow.
Cotton.
Amazing. Unsa gigamit butterfly or kana?
Cotton.
Wait, dako man na.
Kawawa ang Cotton.
U S M dok no ginabaligya ang Napier. Ang similya.
Social is Cotton eh.
Hmm.
Mm.
Nya kami katong panahon na di mo.
Parlor tayo for today's video. Para magmukhang tao yan. Kikita na yung aking mga tinatago. Hmm. Oh, may pa-highlights. Tuyo ka for today's video. Hmm. Chuchu, parang na ang highlights. Good morning, mga katinders. Good morning, Graham. Ayan, ngayon ay na-walking si Moon. Katatapos lang ni Raven. Kumustahin natin si Cotton, mga katinders. Medyo not feeling well pa, oh. Ayan, nakahiga. So, pinapacheck, pina-check up ko siya, si Cotton. At pinapakain kami ng Cerelac. So, ang binili ko, since mahilig sila sa saging, ay itong wet banana and milk. So, gustong-gusto niya. Ayan. Morning, Graham. So, pakainin ko si Cotton kasabay ng aking pagkakape. Nag-coffee na ba kayo mga katinders? Ngayon ay nasa six A M na. So, seven A M na ako nakakapagbukas. No? seven to seven yung aking store hours. Kasi dami pa tayong ikot-ikot. So, ang style ni MommyTind's, para nagagawa ko pa rin tong inaalagaan ko sila, ay kanin lang yung niluluto ko. At thankful ako na meron akong mga kapitbahay na nagluluto. Yung lutong bahay lang, so nagpapadelivery na lang ako. So kahit papano ay yung breakfast namin ay yung mga healthy pa rin, like yung mga pakbet, bihon, yung mga pork giniling, di ba? Ang hirap nung lutuin tuwing umaga. So order na lang tayo. At budget-budget pa rin si MommyTind's, no? Mga less than two hundred lang naman. So may baon na yung mga anak ko sa school. Ayan, ito si Morning, Sky! So, yung morning, since na busy ako, dalawa-dalawa lang muna. So, yung mamaya na yung iba. Okay? So, aasikasuhin ko muna si Cotton, mga katinders.